Dito ni J M, nasa tapat kami ng sementeryo kasi yung tricycle namin na sinakyan ay na flat at hmm, ayaw daw lumiko, kaya dito na kami binaba. Siyempre, malapit na rin naman doon sa palengke, kaya pumayag na rin ako. Eh, siyempre kapatid ko. At wala pa rin tayong bayad, kaya mamaya tayo <laughs> magbabayad kasi na flat na nga. Di ba, J M?
Opo.
Opo. <laughs> Yan, yan, yan. Yan. Saka nakakita na ang... Ah, magulang na yung sitaw. Papunta sa poste. Namunga ang poste ng sitaw. Sitaw, oh. Ang dami. May bakod, oh. May okra pala. Ah, may bakod na pala to. Wow, ang daming bunga. Yan, yung mga mahabang yan. Sitaw yan. Oh, daming okra. Bulaklak pala. Doon ako abuse eh, oh. Oh. Bakit doon, no? May poste. Saan ka pa? Poste, namunga ng sitaw. Mm, you know. Kaso parang magulang na, pero parang pinakabinhi na to mga kacharito natin. Tatlong kilong tilapia. Sa tita ng aking editor. Ano, sa ganda. Saka sa tito. Doon na focus mga akin. <laughs> Ha?
Di ko alam kung kasi yan sa amin.
A few moments later.
Sa rito, at ngayon ay naulan, kaya oh yan, oh, dami natin, ang dami kong ampun dito, nagbabantay sila sa sa lulang puling nila. Ayan, nandiyan si Taliling, naghugas ng plato. At ito naman, ano pangalan na ba? Si Jesse Boy. Nagpe-prepare siya at magluluto ng merienda. Tanghalian, hapunan daw. Yan. Isang kilo. Yan, yung mga lahok. Yan. At ito ang ating tagaluto. <laughs> Ang chef natin. <laughs> Oh, mga barkada to ni Angelo ha. Dito, dito daw muna sila at gawa ng para daw may kasama daw ako sa pagbabantay sa nanay. Sa nanay Pauling, di ba? Yan ang inay. Sa, kasama ko sila ngayon sa gabi pagbabantay.
Ano pala ginaya ko sa
Dito lahat sila sa baba. Ah. Kaya, kaya na, kaya, kaya nanay lagi nakangiti ngayon, eh, maraming bantay. Ano nay? Lagi ka nakangiti ngayon, maraming bantay na. O kagabi, kumain ng spaghetti yan. Na! Kaya kakain ka sopas. Yan, nagluluto na ating chef. Ang ating chef, nagluluto na. Kompleto lang. Alam mo ba kami pag nagluluto lang ng sopas ito? Itlog lang hotdog ang tira. Ikaw naman may ganito pa.
Ay, totoo.
Oo.
Mixed veggies.
Yan. Kami pag nagluluto ng sopas, siyempre, ano kami, mapagmenos <laughs> kami sa lahok. Itlog lang hotdog. Ang lahat ano namin. Tsaka itong gulay. Pero oo, talaga.
Lalagay ko yung itlog.
Ha?
Lalagay.
Dinidurog lang. Dinudurog lang namin. Sopas.
Pwede man lagay yung sa ilaga.
Para ano ha, walang, walang tuba na. Amper, may kukan dalawa, may isa. O do. Ah, durog. Batihin, parang itlog. Paparito. Lalagyan pa ba natin ng itlog? Meron na ito. May karne na rin ata eh.
Kulang ka rin eh. Ayan.
Meron na. Wag na mag, wag, wag, wag na natin lagyan ng itlog.
Ay, pala eh.
Para bukas kung,
Pag nagluluto talaga ako, hindi ako nagluluto ng kulang-kulang.
ayan, tao din eh, kulang-kulang. <laughs>
Dahil hindi na kakainin eh. Gusto ko kompleto.
Kompleto. Mo, patatabain mo naman ang mga, <laughs> ang mga laga.
Papatabain ng mga alaga.
Pati yung nanay tataba.
Dapat nga mag-ano ako.
Mag, hindi nga ako makain, oh.
Carbonara sana. Ay, ay kaya nga nagsopas na lang.
Hmm. Ayan. Hindi ko carbonara.
Carbonara.
Pag ako ng carbonara, ay talaga.
Alam niyo ba kung mga taga saan yan? Taga Nela yan. Wili sila dito sa bahay, barkada ni Angelo.
Nawili.
Ngabili.
Gusto lang ako lang nagdulot ng ganun. Oh, alam niya na kung kanino yan, ha.
<laughs>
Ako na, bente lang. Hotdog lang. Meron ba buo? Kasi lang ako. Sarap, yarn.
Sarap. Tulo na?
Puro sipon.
Mm-hmm. Sina? Robic, ho, si Robic, Nicole. Robic! Lika dito, kain ka sopas. O, dandan ng mga subo.
Mga kikisor. Mga sibulin bamboo. Ay, sibuli bamboo siyo.
Ha? Yun, oh. Nakailan na yon? Kailan na yon?
Hindi, dadala niya daw si mama niya. Sabi ko, dala na. Sabi ko, bitbitin na yung kaldero.
Ah, dala na.
Ayaw.
Ang plato, ha?
Ano yan?
Hoy!
Uy, ba't kakapiraso naman yan?
I iwanan na, ha? Iwanan na laman doon. Ang plato ibalik, ha?
Ay na! Ang ina kong bata ka, dala ka na.
Kalilitan tsinelas din eh.
Kaya, chocolate ka pa yun, no? Da, ano nakakain ba yan?
Anong isda yan?
Bangus.
Saan galing naman sambilang? Pag maliliit, wag na, ha?
Ay, nakuha ba ako maliliit?
Handa.
Kumain ka na, hoy.
Patingin dito, dito, dito.
Huli ito sa wing.
Tawid lang.
Pulutan daw.
Tawid lang.
Dito, dito.
Hmm.
Dito.
Tingin.
Ano yan?
Daw malaki.
Sambilang, masarap yan.
Ba, hanggang. Ah, parang itong dagat.
Mm.
Wa!
Tumangay kagad. Ha? Tumangay kagad.
Paga. Paga, ano nakita namin sayaw, ma?
Saan?
Paga, ka, TikTok.
Mal
Kailan yon? Ha? Sabi daw sa iyo.
Malaki pa utin mo dyan eh.
Sakit ako kasi likod ni Michael, kaya yan. Si nanay kasi dati maghihilot yan, kaya yan, hihiluhulot ng nanay. Yan. Oh. Inay, pagalingin niyo si Michael ha. Hilot, anuhin niya.
Ah, ah.
Na, J M, di umagabang kumot sa nanay. Na, tinatawanan ka lang ng nanay, J M. <laughs> Ah, yan, nagkakatawa na maglola. Mm. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Tama eh. <laughs> Tama eh. Ah. <laughs> Ah, kanan daw, kanan daw. Oh, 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 oh. Oh. Oh, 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 oh. <laughs> Hindi maagaw. Ano, J M? Ano na ay? Mga nanay, ah, ano, napakalakas pa ng nanay. Nanay, gagaling yan na. Diretso galing kayo, nanay. Oo, oo. Mm. Oo, oo. <laughs> Nanay. Mm. Ano, J M? Hindi ka manalo sa lula mo. Ba, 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 ba. Mm. <laughs> Hindi manalo sa J M sa kanya lula sa halbutan ng kumot. <laughs> Damay na yan, damay na. Damay na eh. Woo! Nanay. Oh. Mm.
Ah, ah, what?
Mm.
Uh, what? Come on, up, come on, up, come on. Ay, bibitaw eh.
Mm. Sa lambing naman, ang lahat ng anak ko malambing sa nanay. Ang magandang umaga po sa inyo lahat dyan, mga kacharito natin. At ngayon po ako muli po nandito para po pasalamatan ng mga sumusuporta sa aking mga video, sa aking mga ginagawang upload. At muli pong salamat po sa mga nagpe-pray po sa aking nanay. At yan po sa mga naandiyan po at lalo pong higit po sa mga O F W po natin diyan na lagi nakasubaybay sa akin sa aking mga live, sa aking mga Um, sa aking mga live at sa aking mga upload na talagang lagi po sila nandoon. Yan, uh, kaya Kuya Makmak, Official, Ate Love Nami, Kuya Sina na Chip Do, Nanay Mompa Fitness, uh, sina Tita Rain, sina Solid Jamit, sina Kamuning, yan, sina Jumbal, yan. Uh, sa mga hindi ko nabanggit, uh, Daddy, Roger, Kuya Dansoy, Kuya Bunsoy, Kuya Pokpong, yan. Maraming maraming po salamat po sa mga sumusuporta po sa akin. At naku po, muli pong magpapaalam po sa inyo. Sana po sa itong upload kong ito ay lalo niyo pong suportahan. Kaya hanggang dito na lang. Paalam! Ingat ka dyan, Kamuning! Ingat ka dyan, Kamuning! And dyan, dyan!